Uy! <laughs> Ano? Atras natin? Atras na lang natin, pare. Okay mga idol, tapos na kami sa setup ng nabili sa amin ng set.
Let's go.
Kaya uwi na kami. 10-4. Bakit <laughs> Medyo mainit nga lang.
10-4.
Tingnan nyo nga pala yung daan dito, masyadong maluwang.
Nadali pa ako.
Ala, ganun talaga ang buhay.
10-4.
10-4. Ito mga idol. Bali ngayong araw nga pala may deliver tayo. Magandang buhay na maano. July 1. May benta nga pala tayo isang set. Meron tayong AB735 na Sakura, tsaka Crown BF1268. Yan ang model na. Benta natin yan isang set.
Set up mamaya.
Bali, papunta kami sa bahay ni client para i-deliver tong na-avail niyang speaker set, tapos i-set up na rin natin. Bye-bye! Vista Mall. Ito na nga pala kami sa bahay ni client. Lapit na kami. Set up muna namin to. Baba na namin. Uy! <laughs> Ano? Atras natin? Atras na lang natin, pare.
Ay, baka ikaw. Sayang ang sapatos ni Kuya.
Bago yun, bago.
Hanggang ano oras pa po siya duty?
Hanggang 7 po.
Hanggang 7 pa niya. Ay, siya kalat.
Di mo kasama sa delivery.
Adventure ba?
May help me.
Ayan. Yung isa bang electric fan, di ba malaki? Para hindi malaki.
Ito, ma'am, lalabas ko muna ito, ma'am, ano? Para may space din.
Ay. Hawakan mo nga, tapatin mo.
Ay, buti may plastic para pagka hindi ka magagalitan ka.
Ay, sorry kuya.
Ma'am, sir, saan natin ilalagay? Dito muna? Diyan na lang po muna.
Yung saksakan. Ilan po bang ano kailangan?
Bali, kahit isa lang po. Ite-testing lang
Isa lang po muna.
Ito po yung
muna natin.
Ano? Ito kasi ate na ate.
Saan ilalagay ka?
Ayan po.
Sa baba na lang muna.
Ma'am, dito nyo lang ba muna siya ilalagay?
Opo, dyan lang po muna. Dito kasi kaming bato.
Bali yung ampli, papatong ko lang dito.
Oh, pwede naman po, di ba?
Opo. Iwasan lang po masagi kasi baka bumagsak pag nasagi, ma'am, ano.
Tissue.
Ito yung chicken.
Kasi umalis ka nga diyan. Hindi ka nagkakagulo.
Meron din.
Ano, pwede meron mo lang yung kutsilyo. Babalitan ko lang.
Para akong ko sapatos ko.
Wala bang buting?
Ay, kanya po sa tsinelas ko, ma'am.
Okay.
Hindi po ba tubig?
Hindi po. Oh, ano po ba ito?
Soft
Good, tama.
Ah, sige po, okay na po
drinks po.
Namatay ito cellphone eh.
ito.
Hindi ba namatay?
Oh, ha?
Namatay? Namatay?
Hindi. Nabablock talaga yan pag matagal na. Okay lang po ito. Kahit tubig lang po, okay lang kami.
Pero naka-record pa rin yun.
Oo, record pa rin yan.
Soft drinks po yan eh.
Ay!
Ay!
Soft drinks pala ito.
Bawal ka ba yan?
Okay na po ba tubig?
Okay na to.
Okay na po yan, ma'am.
Ay, kapatid po yan.
Swerte na nga, ma'am, kasi soft drinks. <laughs>
Sige lang po kuya, para sa inyo po. Wala, saan po ito?
Hindi ko isa. Ganito lang to.
Ah, tapos na yan.
Ah, ganito talaga siya.
Oo.
Yung kabila lang, ano? <clears throat>
Okay na to. Last na to.
May, wala na laga.
Ha?
May voice over tayo.
Oo.
Wala na iwas yung ilaw. Hinaan ko lang yung sound.
Ay, Diyos ko.
Good thing, kuya.
Apat na ang mata.
Eto na po, okay na po. Eto po.
Kakatapos lang. Baka makasugat ko.
Dalawa lang. Kasama. Saan?
Ano bang ano?
Commander.
Kunin nyo na lang po, hindi ko kakainin.
TikTok na kaya ako dito ah.
Sige, may TikTok ka habang nagtitiktok.
Pa-TikTok to ah. Eh, joke lang.
Sa TV, ma'am, hindi natin set.
Wala pa doon. O Yasi, balik mo na yun.
Okay. Meron tayo sa isa.
Ano ano to?
Try nga natin speaker. Ay.
Sakura. Sakura.
Bali, nagbi-blink po siya. Pagka nag-connect na po, mawala po yung blink nito.
Mawala ko lang. Ano pala mga dito?
20. Yes, it does fine. Ay, uy, nakam. <laughs> Uy, alis ka dyan.
Bukas na po.
Buksan ko po mamaya.
G, baby, say the names right, spell it out so you can learn it.
Okay mga idol, tapos na kami sa setup ng nabili sa amin ng set.
Let's go.
Kaya uwi na kami. 10-4. Pakita mo.
10-4.
<laughs> Medyo mainit nga lang. Tingnan nyo nga pala yung daan dito, masyadong maluwang.
Nadali pa ako.
Ito yung lugar kung saan nagasgasan yung sapatos ni Milo. <laughs>
Nahulog. Bakit mo saan ako nahulog na?
Pinilit kasi niyang ano eh, ipasok yung kolong-kolong eh. Hindi pala kasya dito yung kotse. <laughs> Dito siya nahulog. Ala, ganun talaga ang buhay.
10-4.
10-4. Mga idol, tapos na nga pala kayo mag-deliver. Tapos tapos na rin kami mag-setup. Kaya ito, pabalik na kami ng store. Medyo mainit sa biyahe. Abangan nyo lang mga sunod ko video. Paalam!